Hello, good morning once again mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout. At uh, sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, hello, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat, no? Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So yung topic natin ngayon mga lalabs, mga vayots ay, uh, aba, kahapon sa party-party sa Malacanang, party na naman, gastos na naman ng taong bayan na nanlilimahid ngayon sa kahirapan, no? Pero walang pakialam ang Malacanang dyan. So, eh, talagang, sandali, Liza Marcos ay talagang lasinggera, no? At uh, ito pa yung uh, isa sa mga talagang uh, nakikita natin sa ating First Lady, ang kawalan ng uh, breeding. Mababa yung, talagang walang breeding sa sarili. Itong uh, First Lady natin, hindi kung tutuusin eh, mukhang, eh, talagang, ewan ko ba? Eh, wala. Professional daw, abogada, pero kung umasta, daig pa niya yung, uh, mabuti pa yung mga kagaya sa amin na nakatira sa bundok, sa baryo. May galang pa sa tao. Pero si Liza Marcos, wala. Siyan yan. Uh, hindi natin alam kung uh, paano ba ito siya pinalaki ng kanyang mga magulang, no? Sa mga pag-uugali, hindi din naman siya mayaman dahil hindi siya belong, no? Doon sa Araneta clan na mayaman, doon siya belong sa pobreng Araneta. Kaya ngayon kung umasta, akala mo kung sinong reyna, akala mo kung sinong mayaman, no? So kahapon, ayun nga, no, may party sa Malacanang dahil nagdiwang ng uh, Araw ng Kalayaan, na which is hindi din naman tayo malaya sa, pama- sa panahon ngayon ng pamamahala nila ng mag-asawa na binoto natin dahil <laughs> bagsak ang ekonomiya, uh, mahal na bilihin, walang humpay ang pagtaas ng bilihin, walang trabaho, kawalan ng maraming trabaho, wala sa Pilipinas ngayon. At maraming bilang ng nagugutom at higit sa lahat, uh, yung peace and order sa atin, wala din. Patayan dito, patayan doon. Panggigipit nila ngayon sa Davao. At ang kapal pa ng mukha ni Bongbong Marcos, manawagan ng pagkakaisa sa Araw ng Kalayaan. Eh, <laughs> ang dami nilang taong ginipit. Kapag kritiko ka nila, ah, may kalalagyan ka. Tapos may kalayaan yun, ah. <clears throat> Tapos, yun pa, uh, sa Araw ng Kalayaan na pag-celebrate dito, no? So, nambastos na naman itong uh, Walang breeding at wala din namang ang tawag dito kay Liza Marcos eh. Hindi mo talaga siya matawag na First Lady, no? Uh, mas mabuti pa si eh, dating Imelda Marcos, sophisticada talaga yun at maganda, no? Yung asawa din ni ano ni Erap Estrada na doktora si Loy uh, Ejercito, very professional. Kahit si Ming Ramos, di ba? Uh, ano din 'yon? Mag- wala tayong nababasang mga masasamang uh, uh, feedback laban sa kanila, unlike Liza Marcos, no? Hindi lang pala, hindi lang si V P Sara ang kanyang binabastos. Uh, ngayon si Chiz Escudero ginawang waiter. So ito, pakinggan natin, panoorin muna natin yung video tapos magdagdag tayo ng ating mga komento, uh, opinion dito. Hmm, kita mo, oh. Uminom si Liza ng alak. Ayun, binigay kay Chiz Escudero tapos pumunta na naman sa kabila. Uh, kumuha na naman siya ng alak doon at si Marcos tawa-tawa, oh. Hmm. Diba? Ulitin natin, ah. Hmm. Ayun. Oh. Ayun, oh. Diyos ko po, nagsuot pa siya na Pilipiniana na hindi naman bagay sa kanya. Hmm. Halatang halata mo si Liza Marcos, no, na talagang walang galang sa mga taong halal ng bayan. Kung sino pa yung taong sampid sa Malacanang, siya pa yung may lakas ng loob, no? Mamamahiya sa mga taong kagaya ni V P Sara. Ilang beses niya yun na hiniya. Di po ba? Tapos bad shot daw. Siya pa talaga yung may <laughs> ganang magsabi na bad shot siya sa akin. Eh, hindi siya halal ng bayan. Isa lang siyang first lady ng isang hinalal natin na mister niya na napaka-inutil. No, hindi natin alam na ganun pala, no. Walang kwenta ang ating hinalal na asawa niya. At ayun. Eh, ngayon, ginawa niyang waiter si Chiz Escudero. Siguro dahil para naman eh, may kunting pakinabang si Chiz Escudero sa kanya dahil ginawa niyang Senate President. Oh, di po ba? Siguro sabi niya, oh sige, kunin mo itong baso ko. Total, ginawa din naman kitang Senate President. Uh, para man lang may pakinabang ako sa'yo kahit papano. Siguro ganun, no? Pero hindi po, yung bang sa mukha ng maraming tao. Kung ikaw ay talagang uh, very well known or very well educated, hindi mo yung gagawin. Pero dito talagang makikita natin na Talagang si Liza Marcos ay, ulitin ko, walang breeding. Hindi natin alam kung paano to siya pinalaki ng kanyang mga magulang, no? Hindi siguro to naturuan ng magandang asal ng kanyang magulang. At di ba nag-aaral yan sa Ateneo? Ang pagkakaalam ko sa Ateneo is uh, Catholic uh, school yon. Puno yun ng pangaral ng mga madre at pari dyan na nagtuturo sa kanila. Anong nangyari? Nagkaroon tayo ng first lady na walang moral sa sarili. Bastos. Kung sino pa yung sampid, ulitin ko. Siya pa yung may gana, may lakas ng loob. At halata mo si Liza Marcos na wala sa sarili, stress ba siya? Doon sa sinasabi ni, may patama si V P Sara kasi. Nasabi niya eh, kahit sinisiraan ka, kailangan maganda ka pa rin. At uh, ano ba yung isa pang paninira doon ni V P Sara? <laughs> Ah, ah, ano, paninira? Tirada ni V P Sara doon sa kanya ha, na kanyang uh, siguro ikinaka-stress kaya inom ng inom ng alak. Ah, ito pala. Kahit daw inaabuso ka na, kailangan or dapat gwapa ka lang gyapon or dapat maganda ka pa rin. Uh, kung mag-iinarte ka uh, at uh, magsusuplada, hmm, kung mag-iinarte at magsusuplada ka, dapat kaya mong magtupis ba? O kaya kaya ni Liza Marcos magtupis? Ano kaya itsura ni uh, Liza Marcos kapag magsuot ng tupis? Baka parang palakang natamaan ng R P G, no? So, kaya yun siguro, eh, apektado na naman siya, kaya parang nawala sa sarili. Kaya inom ng inom ng alak. So, yung sinasabi niyang puting ahas ni Maharlika na si Liza Marcos ay laklakira, lasinggera is proven na. At according to, uh, sino ba ito? Uh, Mon Tulfo, dahil kasama niya yan sa opisina dyan lang ng Chinese Filipino Enterprises, no? Lalo na Michael Ma, Michael, ah, Michael Ma Martin Araneta. Eh, ang iniinom daw ni Liza Marcos na alak, uh, pinangalanan niya yun eh. Isa daw yun sa pinakamahal na alak sa buong mundo. So, ano kaya yun? Magkano kaya yun? And for sure, hindi yun niya iniinom noon. Hindi pa presidente si Bongbong Marcos dahil uh, marami ding mga, mga yaman ang mga Marcos na ninakaw ng dating matandang Marcos na naka-frozen. So, hindi sila masyado gaanong mayaman, no? So, ngayon lang niya yun nainom ulit nung nagiging presidente na si Bongbong Marcos at may budget ang Office of the President At uh, mayroon silang billions of pesos, uh, millions of pesos na budget dan. So can afford na si Liza Marcos uminom day and night na inom na parang tubig yung alak dyan. So makikita mo naman si Liza Marcos na parang wala talaga sa sarili. No? Kalain mo. Kung mayro, kung kung ikaw ay nasa wisyo, na ta, nasa tamang pag-iisip, hindi mo gagawin yon kay Chiz Escudero. Aside from, ginawa mo nga siyang halimbawa, ginawa ni Liza ang uh, Senate President si Chiz Escudero, halal po siya ng taong bayan, ng ilang milyong Filipino ang naghalal kay Chiz Escudero bilang senador. Hindi mo naman yan magiging uh, magawang Senate President kung hindi yan hinalal ng taong bayan, Liza. Eh si V P Sara nga eh, na mas mataas pa ang botong nakuha kaysa kanyang asawang bangag at adik. O kung hiya-hiyain nga ni Liza Marcos, didmahin. Eh, parang uh, akala mo eh, aso lang si V P Sara sa kanya. Ang tingin niya ay paitoy-itoy lang si, kumbaga sa Bisaya, paitoy-itoy lang si V P Sara sa kanila. Pero kung tutuusin, mas malaki ang boto ni V P Sara at ang trust rating number one ngayon. Trust rating, approval rating sa taong bayan. Samantalang si Bongbong Marcos, lagapak. At ang masaklap pa, nag-negative eight pa nga siya sa trust and approval ratings doon sa uh, Bohol. Kaya ang nangyari doon sa gobernador, suspende. Hmm, bakit ba naging nagkaganyan ang uh, ratings ng presidente? Eh, unang-una dyan, yung kawalan ng ano no, uh, tiwala ng taong bayan dahil taliwas yung mga sinasabi ni Bongbong Marcos, hindi nasunod yung lahat ng pinangako niya during campaign. Plus, ang ginawa nilang pambababoy kay V P Sara, ekonomiya bilihin, mataas ekonomiya bumaba, maraming bilang ng mga Pilipino walang trabaho, tumaas yung bilang ng mga taong nagugutom na isa o dalawang bisis na lang kumakain sa isang araw. Kung ano-ano pa, droga sa Pilipinas tumaas. Wala man lang nahuhuli na mga, uh, yung mga may, nagmamay-ari, puro lang droga ang nahuli. Iniwan doon sa mga checkpoint. Yun lang. Wala na. Tapos yun, ang pinakahuli ngayon yung ginawa dyan sa Davao, sa Kingdom of Jesus Christ. Ang tingin ninyo? Na hanggang ngayon nga eh. At uh, ito pa nakakatawa, may checkpoint na doon sa Glory Mountain, sa Prayer Mountain, at may Scout Ranger pa nandoon. Kalain mo yun. Sa tingin nila, pupunta talaga si Quiboloy doon ngayon dahil magpapahuli.
Kasi, eh, eager talaga si Liza, Martin Romualdez at si Bongbong na kubkubin, agawin ang lahat ng pag, uh, ng properties ni Quiboloy, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati sa ibang bansa. Yun yung kanilang major doon na uh, gusto. Kaya aside from gusto nilang hawakan ng Davao, paghaharian nila doon, properties ni Quiboloy malaki. Dahil pinaghirapan yan ng kapwa niya, mga miyembro. Di lang mas Quiboloy may-ari yan. Di. Lahat ng mga miyembro dyan naghihirap. No? So sila ang may-ari dyan. So si Liza Marcos, matuturing nyo ba na isang uh, professional? Para sa akin, hindi. Basura si Liza.